So lumabas na po yung ratings nung uh, Friday at nung Saturday sa Noontime Wars at uh, namamayagpag pa rin po ang E A T to close out September. Okay, ito po nabasa ko sa P E P. Okay, nireport po nila. Nung Biyernes, September twenty-nine, yung E A T ay nakakuha ng four point two percent, habang yung tape ay nakakuha ng three point two at yung It's Showtime ay two point eight percent. Pagdating naman nung Sabado, ay doon humataw ang E A T. Eh paano ba naman? Sino ang nasa E A T? Hindi, joke lang yon. <laughs> Joke lang yon. Ah, pero syempre kasi finals ng uh, Sing It. So obviously yun ang pinakainabangan talaga at napakagaling ng mga performance ng mga singers at nanalo nga si Eunice. So congratulations ulit kay Eunice. So malamang yun yun, yung sa Sing It, di ba? Tapos sumunod yung sa akin, yung sa Gimme five. <laughs> Charot. Ah, so naka five percent. Joke lang uli. Baka mabash na naman ako. five percent yung nakuha ng E A T na ratings nung Friday. O, ang taas. Ang taas. Di ba? Ah, yung ah, tape nakakuha ng three point seven percent habang yung ah, It's Showtime ay three percent. So buong September, ah, talagang na-dominate ng E A T. Sa October po, ah, tingnan po natin. Hopefully ganun pa rin at ah, paganda ng paganda yung pong mga episodes ng E A T at parami ng parami yung mga sponsors at mas lalong lumalakas pa. Kaya nakita ko kung gaano kahusay yung pong mga tao nila doon, kung gaano, how much they ah, make sure na lahat po ay maayos, na every single part moving doon sa programa ay maayos at maganda para po pagdating, pagdating po sa mga television po natin ay uh, mapapanood natin yung quality entertainment that uh, only E A T can provide. Okay, so speaking of <laughs> Sabado, o i-clarify na din po natin, gumawa na tayo ng video kahapon doon po sa, sa YouTube eh. So clarify na din natin kasi hindi ko napansin kaagad na sa YouTube pala nag-post din sila ng uh, separate na kung saan po yan, Models of Manila. Talagang uh, na tayo po yung nanalo doon sa Gimme five at umabot tayo sa round three. 'Di ba? Although sa jackpot naka ten thousand lang tayo, isa lang yung nasagot natin. Ang daming mga comments binabasa ko <laughs> na nandaya, na ah, hindi sumusunod sa instructions, na antigas ng ulo. So, ah, hindi naman ako nagalit nung nabasa ko. Naintindihan ko din naman na pag sa mga ganyan, eh talagang ang daming napupuna. Hindi lang naman dahil sa akin yan. Kahit pag mga ibang sumasali, eh minsan ang daming napupuna nung mga taong nanonood. So, hindi ko na siya minasama. Talagang normal naman yan. O, pero sagutin ko na din po once and for all para uh, sa mga hindi pa nakakapanood nung explanation ko. Pagdating po doon sa mata, okay? <laughs> Yung Sinisita ako ni Miles. Merong iba, sinisita din si Miles. Sa akin, ginagawa lang po niya yung trabaho niya. Siyempre, nandun siya, ang trabaho niya is to make sure na uh, yung mata ko ay nakatutok kay Shaggy. So bakit nga ba pagalaw-galaw yung aking mga mata nung <laughs> panahon na yon? Yun nga, sa, na-explain na din nung mga host ng uh, nila, I'm not sure kung si Boss Joey o si Bossing Vic yung nagsabi, na kapag nag-iisip yung mga mata, eh minsan kung saan-saan tumitingin. Okay, tas ito na ito din yung sasabihin ko honestly kung ano yung nangyayari nun. Sinasabihan ako ni Miles, diretso lang po tingin, diretso lang po tingin. Hindi pumapasok sa sa utak ko yung sinasabi niya. Kasi iniisip ko, ha, eh nakadiretso naman ako ng tingin. Yung ulo ko nakadiretso ng tingin, pero yung mata ko pala galaw ng galaw habang nag-iisip ako. So hindi hindi pumapasok ng maayos. Hindi, kumbaga hindi ko nakokontrol yung galaw nung uh, mata ko nung panahon na yon kasi nakafocus ako sa pagsagot doon sa mga tanong. Kasi yung iba na may mental block eh. Ako hindi naman ako na mental block, pero nakafocus ako doon sa mga uh, series of questions na itatanong ko. Parang kunyari, uh, land animal, oh, da, apat ang paa, dalawa ang paa, oh, chicken. So ano yan eh, may, may, may memorize mo yon, yung sequence ng mga tanong na yon. At uh, doon ako nakafocus. Kaya hindi ko na naiisip yung galaw-galaw ng mata ko. And besides, wala ka namang makikita doon. 'Di ba? Sahig lang <laughs> 'yon. Wala namang wala ka namang makikita ng kahit ano na na clue kung ano yung hinuhulaan doon. So, yun lang talaga. Hindi mo na maiisip yun eh kasi yung oras nga hindi mo makita. Uh, hindi ko nga matignan yung oras, 'di ba? Tapos uh, hindi mo alam kung kung abot pa ba ng oras. So, ang daming tumatakbo sa isip mo nun. Yung mata ko, hindi ko na naisip kung saan-saan tumitingin na pala. Pero eh, sa akin, tama lang yun na suwayin niya ako. Kasi uh, yun ang rules nila. Buti nga, sabi ko, hindi ako na-disqualify. <laughs> Di ba? Buti na lang. Pero sa akin naman, kaya ka naman madi-disqualify kasi nandadaya ka. Di ba? Kumbaga meron kang unfair advantage over sa ibang contestants na wala naman, hindi naman natin ginawa yung patas naman tayong lumaban doon po sa sa naging Gimme five nung Sabado. Sayang lang talaga. Yung sa jackpot, isa lang nakuha natin. Meron ding mga ibang tanong, mga fans siguro nung ibang T V J vloggers, na eh bakit ako daw yung, uh, yung in-invite doon sa contest? 'Di ba? Uh, ba't hindi daw i-invite si ganito, si ganon? Hindi, sa akin po, hindi ako in-invite doon sa uh, sa Gimme five nung Sabado. Nag-audition po kami. Binlog ko nga yung audition, eh, alam yan nung mga sumusubaybay sa channel natin. Kaya nga tinatanong ko, kailan ba, kailan ba? Di, uh, nag-audition po tayo. Yung mga ibang vloggers, Tingin ko, maluwag naman sila, tatanggapin naman nila pag nag-audition, eh, makakalaro din po sila. Pwede silang manalo ten thousand, twenty thousand, fifty thousand, di ba? Laking halaga din yun. Ah, kung mag-audition sila, pwede naman din online, mag-email sila, pero I think mas gusto nila, mas prefer siguro, syempre, yung pupunta ka doon mismo. Kasi ang ma-, nangyayari, ah, pag, ah, nag-audition ka, they will make sure lang na makakasagot ka kapag nilabas ka sa T V. Kasi pangit nga naman kung, ah, kung ku-, sumali ka tapos ma-, mabablock ka doon, <laughs> wala kang sasabihin, di ba? Eh, baka maglipat ng channel yung mga tao, mainis sa'yo. <laughs> So, yun, yun lang ang iniisip nila kaya pag sa audition. Kaya pag nakapasa ka doon, o pwede ka nang maglaro nung Gimme five at ganun na nga yung nangyari. So, incredible experience ulit nung last Saturday at na-, doon ko nga nalaman yung pong issue doon sa Dole na pinag-usapan din natin sa mga videos kanina tsaka kahapon. So, ayun guys, yun lang po yung update po natin. Ayan, congrats sa E A T nung Sabado. Ayan, alam nyo na. Ayun, ang tanong, kailan daw ako babalik? O pahinga muna tayo. Give chance to others, di ba? July tayo nung unang nanood. September, sumali tayo sa Gimme five. Ah, actually, ang gusto kong, kung if ever, ang tatry kong ip-, ipasali, yung mga ibang membro ng Models of Manila. Kasi marami kami aside from Shaggy, mga twenty kami yung Models of Manila. Nandun sa sports channel nat-, cha-, natin kung, kung i-check out nyo sa YouTube. Nandun sila, maraming players, maraming mga model ang Models of Manila. So sila ang gusto kong mapasok naman para, ah, nai-expose yung bawat, ah, kasama na. Mga barkada ko yan eh, yung s-, bawat isa nai-expose din. So yun po. So thank you very much. See you po sa next video po natin mga Dabarkads. Ah, sa October, ayun, gawin natin number one ulit yung E A T tuwing tanghali. Okay? Bye-bye guys.